So ngayon po mga kapatid, at sa mapayapang buhay po sa ating mga kapatid. At so ngayon po mga kapatid, kung nakakasama rin ba sa ating kalusugan ng ating pag-inom ng alak rin po mga kapatid. O po mga kapatid, at alam na rin po natin mga kapatid at nakaka, ano rin po, nakaka, nakaka-apekto pati sa ating utak rin po. Lalo po sa aking pagme-meditation rin po. Pagme-meditation ay maganda rin po sa ating mga, mga kapatid at maganda sa brain cells at emotional sa ating po mga kapatid, sa ating pang physical ng ating body cells po mga kapatid. Ah, yan po ang ating purpose po mga kapatid. Kaya di ako masyadong makapag-isip ng gano'n po at nakapag-inom pa rin po ako ng alak rin po mga kapatid at nakakaano rin po. Kaya nakapampahina rin natin utak rin po, utak rin kasi yung konektado rin po sa atin sa alak rin po mga kapatid. Kaya medyo bumabagal yung ating process, yung mag-activate yung maging strong ang ating utak rin po sa kaya minsan kasi pag nag pag-iinom ng alak rin po mga kapatid, kaya pag nasobrahan kasi yung, kahit na ako na nasobrahan po sa pag-inom ng alak po, kaya mahirap makapag-isip, makapag-activate po yung utak po, yung process po mga kapatid. So ngayon po mga kapatid, at nandito kasi ako sa nandito pa ako sa Batangas rin po mga kapatid, at nandito rin po ako at sa kamag-anak rin po namin dito. Dito kay Roman po mga kapatid. At ito masyadong bukid na rin po dito mga kapatid, oh. Kung titingnan rin nyo pa sa mga paligid rin mo mga kapatid, ay kagaya na rin po sa probinsya rin po namin to mga kapatid, yung ito yung sa kapaligiran sa area rin dito mga kapatid. At napakaganda naman talaga dito sa mga Batangas rin po mga kapatid. At meron rin kasi akong bayaw rin po mga kapatid na kinakasama rin ng ate ko rin po mga kapatid na tiga dito rin po mga kapatid, sa Batangas rin po mga kapatid. Ewan ko na po kung tiga saan rin yung nakasama rin ng ate ko, yung lalaki rin po kung saan sa Batangas po. At medyo may kalakihan rin po dito mga kapatid. At maganda rin po kung titingnan nyo rin po mga kapatid eh. Hindi rin kagaya sa amin sa lugar din po namin. Ito po mga kapatid yung lupa, yung ano rin po dito, hindi maputik po mga, mga kapatid, oh, matigas rin po dito. Kaya hindi mo maputik po yung mga kapatid, oh. Kung titingnan nyo rin dito mga kapatid, ito. Ayan, ayan. Ito, tingnan mo. Bato na rin po mga kapatid to, ayan, no. At maganda rin po yung pagkakaano rin po dito mga kapatid yan. Ayan. Napakaganda rin po niyan mga kapatid. At kung titingnan nyo yung pagkakaitsura rin po mga kapatid, pang-probinsyano na rin po yan dito. Ayan. At napakaganda rin po niya mga kapatid. Kaya yun po yung ay, ang tinutukoy ko rin po mga kapatid. Kaya sa mga kalusugan rin ko. Kaya about na babalik na rin po tayo sa ano rin sa pag-aalak. Kaya nakakasama rin sa kalusugan rin kasi sa mga ganyan rin. Sa may kaibigan rin kasi ako sa mga ganyan rin po mga kapatid. Yung kaibigan ko rin po mga kapatid, si Jimmy Lorenzo, at uh, gwardiya rin po sa isang bakor po. Dito sa Tanza rin, sa Cavite rin po. Dito sa may isang bakor po mga kapatid. Ay, yung kababata ko rin po yun mga kapatid. Siya ay nasobra sa alak rin po, na wala na siya ng masyadong memory sa pag-isip po yung Kaya kung ano-ano yung sa akin, yung mga sinabi rin niyo tungkol sa mga ano, sa mga Diyos rin po, sa mga spiritual, kaya sinanim, kaya sinanim. Totoo po mga kapatid, yan lalo sa mga sanib rin mga, mga kapatid yan, totoo po mga kapatid. Kasi yung sanib rin mga kapatid, kung malayo ka sa ugnayan sa Diyos at wala kang pananampalataya at wala kang paniniwala sa mga ganyan, kung mga dinadamdam mo mga problema, kaya sinas kaya pwede kang pasukan ng mga mga bad spirit, mga ganyan po mga kapatid. At hindi ko rin po ma-expect na nakaka-counter na rin po ako sa mga ganyan po. At harawa, harap-harapan ko pa po talaga mga kapatid yung kababata ko rin po mga kapatid. Kaya kasi yung mga ganyan po mga kapatid, kailangan malakas ang connection natin sa Diyos po mga kapatid. Kaya sa akin malakas ang connection ko sa Diyos rin po mga kapatid. Kaya hindi masyadong makapasok sa akin yung mga ganyan mga nilalang pa, mga hindi na nakakita, mga kagaya ng mga ano, yung mga elemento, kagaya ng mga bad spirit, mga ganyan po, mga kaluluwang ligaw, mga ganyan po mga kapatid. Oh. Ayan, mga ganyan. Kasi mga kaluluwang ligaw rin po mga kapatid, yung mga kaluluwa po na hindi makatawid sa Diyos. Kasi kung anong ginawa mo sa dito sa lupa, kunyari pumatay, yan, nangalunya, pati pagnanakaw, kasi hindi, hindi ka basta-basta makakakita sa langit. Ito po ang kalangitan at kaimpyerno rin po yan. Totoo, nakapor, nakahayag rin po sa Biblia rin po mga kapatid. Kaya nakakasad rin po. At mga napala tayo, tayo sa Diyos na buhay at Diyos na totoo. Ayan po mga kapatid. Ay, may napatingin tuloy ako, may pakri kasi dumaan po. Kaya manampalataya sa Diyos tayo. Kaya huwag natin kalimutan si Kristo. Kahit anong magdasal rin po kayo dyan mga kapatid. Kung sino yung mga dinadasal nyo, sinasampalataya nyo sa Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu, wala namang problema kasi isang, isang Diyos po sila, solong liwanag po sila. Kasi isang Diyos po sila mga kapatid. Pinagsanib pwersa rin po Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Sila yung solong liwanag po sa kalangitan. Walang problema rin po kung, kung sumasamba, kung sinasampalataya mo si Yahweh po mga kapatid. Si Yahweh po, si Ama yun po. Yung, siya, yung, yung si Yeshua po mga kapatid, si Kristo rin po. Marami kasi mga basag rin mga mga salita, bawat mga titik, bawat letra po mga kapatid yung mga salita ni Kristo po mga kapatid. Kaya masyadong suriin po natin uh, ating aralin ng mga salita rin po nito, kapatid ni yung mga banal na espiritu rin po mga kapatid, para magkaroon tayo ng connection sa Diyos po mga kapatid. Kaya nagkaroon na ako ng connection sa Diyos at kaalaman at karunungan ng mga Diyos rin po, at pinagkalooban rin po ako ng mga ganito. So ngayon po mga kapatid, at hanggang dito na, medyo may kahabaan na rin kasi yung mga, mga tinatapik rin po dito. Kaya lagi tayo naway pagpala ni Kristo kung saan man tayo naroon po, at mag-iingat po tayo. So ngayon po mga kapatid, kung nga rin po pala, mag ano rin po kayo sa akin mga kapatid, mag-like kung uh, gusto niyo sa akin sa mga ganito ang aking mga topic rin po. Sana po ay magustuhan niyo rin po ang aking mga topic, ay like niyo na rin po ako. Sana ay po Hanggang dito na lang po tayo. At mag-ingat na rin po tayo kung saan rin po tayo mga kapatid. So ngayon po, hanggang dito na lang po mga kapatid.